Magandang gabi po sa inyong lahat. Alam niyo po, sa mga pari, pwede niyo sigurong sabihin na ang dali-dali na lang magmisa. Dahil araw-araw naman talaga kami nagmimisa, ang dali-dali na lang magbigay ng homily dahil araw-araw naman nagho-homily. Pero alam niyo po, ako personally, aaminin ko sa inyo, thirteen years na akong pari, pero meron pa ring mga misa na nahihirapan akong mag-homily. At specific na mga misa ito. Mga misa tungkol sa patay. Hindi lang ordinaryong kamatayan. Yung misa sa patay na yung tao ay pinatay. Ang hirap. Ang hirap pag-isipan kung ano yung pwedeng sabihin na salita sa pamilya ng namatayan, sa pamilya ng pinatay, mga salita na magko-console sa kanila. Nahihirapan ako sa ganon. Pangalawa, misa sa patay ng isang taong nagpakamatay. Napakahirap para sa akin dahil feeling ko walang salita na sasabihin ko na pwedeng magbigay ng consolation doon sa pamilya. Sigurado ako, ang iba sa inyo ay nalaman na rin, kung kayo po ay taga Peñafrancia na nandito ngayon, baka nabalitaan nyo na rin, ilang isang taon na siguro ang lumilipas or more than two years, nakapagmisa ako or nakapag-blessing ng bahay ng isang nagpakamatay. Now, bago ko ipagpatuloy, wala po akong intensyon na buksan muli ang sugat sa inyong mga puso at isipan kung meron man kayong karanasan tungkol sa suicide. Gusto ko pong ikwento dahil konektado po ito at mahalaga ito tungkol sa ating ebanghelyo ngayon. Nung pumunta ako sa bahay para mag-blessing, yung kapatid na sumundo sa akin, sabi niya, "Father, dito po kayo mag-blessing sa lugar na ito. Dito po siya nagbigti." So blines ko yung lugar, blines ko yung lahat ng mga kwarto dahil nagpaparamdam daw yung taong namatay. Pagkatapos ng blessing, ang unang tanong ko talaga sa kanila, papaano nangyari iyon? Papaano nangyari na nakuha niyang gawin ang ganong bagay gayong sobrang dami niyo sa bahay? Wala man lang ni isa na nakakita o nakapansin sa kaniyang kilos na gagawin niya ang ganong bagay.
Ang tanong ng kap- ang sagot ng kapatid, hindi ko nga rin po alam. Pero ganun talaga ang nangyari. May isang kapatid, or I think kapatid or pinsan yun na sumagot, sabi niya, ilang linggo daw bago nangyari ang, ang sitwasyon na iyon, nagsabi daw ang kanyang kapatid, yung, yung lalaki na namatay na, walang nakikinig sa akin. Walang nakikinig sa akin. Sa isip-isip ko, papaano kaya kung merong isang tao man lang na pinakinggan siya sa kanyang hinaing? O di kaya ay binigyan ng oras para, para alamin lang ano yung nasa puso niya, ano yung nararamdaman niya. Baka siguro, buhay pa siya ngayon. Kung merong isang tao lang na nagbigay ng kanyang atensyon sa partikular na, na araw na iyon or sa ibang mga araw bago nangyari ang ganon, baka siguro naliwanagan pa ang kanyang isip, napigilan pa ang kanyang nais gawin sa kanyang sarili. Pagbibigay ng atensyon, personal na atensyon sa tao. Ito po ang ginawa ni Jesus sa pipi at bingi na taong may kapansanan sa Ebanghelyong binasa. Sa panahon ni Jesus, o maging sa panahon natin ngayon, sino yung mga tao na hindi natin pinakikinggan? Sino yung mga tao na walang, walang saysay, walang boses sa lipunan? Sino yung mga tao na hindi natin pinapansin o ating binabaliwala? Noong panahon ni Jesus, yung mga bata, yung mga balo, yung mga matatanda, at yung mga may kapansanan. Sila yung mga tao na binabaliwala ng sosyedad. Sila yung mga tao na hindi binibigyan ng oras ng karamihan sa mga tao. At sa pagkakataong iyon, ang ating Panginoong Jesus, nung inilapit yung taong may kapansanan sa Kanya, kung ating mapapansin, kakaiba o ibang paraan ng kanyang ginawa. Kung ating babalikan ang mga ebanghelyo, papaano ba si Jesus nagpapagaling? Kung dinala sa kanyang harapan ang taong may sakit, right then and there, habang nakikita ng karamihan ng mga tao, pinapagaling niya yung taong may sakit. Binubuhay niya ang isang taong patay. Pero sa pagkakataong ito, ang ginawa ni Jesus, pagkatapos dalhin sa kanya yung taong may kapansanan, inilayo niya sa karamihan.
Inilayo sa karamihan. Hinawakan ang tenga upang makarinig, dumura sa lupa, hinawakan ang dila ng tao. Saka sinabi niyang, Epatha, mabuksan. Para kay Jesus, ang pagkakataong yon ay isang pagkakataon upang maramdaman ng taong ito na sa matagal na panahon, walang nagbibigay pansin sa kanya. Sa matagal na panahon, hindi siya pinaglalaanan ng oras. Sa matagal na panahon, binabaliwala lang siya. Pero sa pagkakataong iyon na kung saan siya ay makakarinig at makakapagsalita ng maayos, ibinigay ng Diyos ang kanyang buong focus sa kanya. Parang sinasabi ni Jesus na nasa iyo ang aking atensyon. Nasa iyo ang atensyon ng Diyos sa araw na ito. Hindi ba ganun ang Diyos sa atin? Hindi ba ganun ang ating pakiramdam kapag dumadanas tayo ng matinding pagsubok sa ating buhay? Hindi ba ang ating pakiramdam parang walang gustong tumulong sa atin, pero kapag tayo ay lumapit sa Diyos, magdasal sa Kanya ng taimtim, hindi ba ganon ang Diyos? Pinakikinggan tayo. Kailan pa ba tayo binaliwala ng Diyos? Isa sa pinaka-intimate na pagkakataon na personally nararamdaman ko ang presensya ng Diyos tuwing tayo ay nangungumpisal. Sa sakramento ng pagkumpisal, hindi tayo hinuhusgahan ng pari. Hindi tinitingnan ng pari ang iyong pagkakamali. Oo, pinakikinggan. Oo, tatanungin ka tungkol sa iyong kasalanan. Pero hindi upang sugatan muli ang iyong puso, kundi upang alamin, upang malaman mo yung pagkakamali mo. Pero hindi ipamukha na ikaw ay makasalanan, kundi upang iparamdam sa iyo na pinapatawad ka ng Diyos, na naiintindihan ng Diyos ang iyong pagiging makasalanan, na alam ng Diyos ang iyong kahinaan, at pinapatawad ka ng Diyos. Mga kapatid, sa ating mundo ngayon na napakahirap ibigay ang ating atensyon sa isang partikular na tao or grupo ng tao o kasamahan sa bahay, it's either dahil ayaw natin sa tao, galit tayo sa tao, o wala tayong pakialam sa tao.
Couple of days ago, ako ay nag-anoint ng isang estudyante sa U S T Hospital. Bago ko siya i-anoint, humingi siya na mangumpisal muna sa akin. So yung nanay na bantay doon, pinalabas ko ng kwarto upang siya ay mangumpisal. Now, hindi ko sasabihin ang kanyang kasalanan, of course. Pagkatapos mangumpisal, nagsimula siyang magkwento. Meron siyang malaking bandage sa kanyang kamay. Father, nagawa ko po ito dahil nape-pressure ako sa aking pag-aaral. Ang kanyang pamilya ay family of engineers. At ang sabi niya, hindi kasi nila alam na nahihirapan ako. Feeling nila, pareho nila ako na matalino. Pero hindi nila alam at ayaw nila akong pakinggan na nahihirapan ako sa aking pag-aaral. Mga halimbawa at mga pagkakataon na kung saan ang ating kapwa-tao, ang ating mahal sa buhay, ang ating mga kasamahan sa pamilya, ang ating kaibigan, humihingi lang ng konting atensyon, pero hindi natin maibigay. Hindi natin maibigay. Bakit? It's either busy tayo, or ayaw natin, o wala tayong pakialam sa kanila. Ilang buhay siguro ang naisalba kung may mga tao lamang na nagbahagi ng kanilang konting oras para makinig sa isang problema ng isang tao. Wala ka mang ibigay na material na mga bagay, hindi ka man makapag-abot ng salapi upang makatulong, pero ang, ang iyong panahon, ang iyong atensyon ay pwede mong ibigay sa isang tao na ang nais lamang ay pakinggan siya, pansinin siya, paglaanan ng konting oras upang alamin ang kaniyang sitwasyon. Ito siguro ang magandang paalala sa atin ng Ebanghelyo ngayon. Ito ang sinasabi ni Jesus tungkol sa kanyang ginawa sa tao na pinagaling niya sa isang, sa pamamagitan ng isang personal na paraan. Kailan po tayo huling nagbigay, nagbahagi ng ating oras at pakinggan ang isang tao na nagbabahagi ng kanyang problema o may pinagdadaanan sa kanyang buhay? Kailan po? Meron ka bang maalala na huling pagkakataon na nakinig ka sa problema at hinaing ng isang tao?
Kung hindi mo na maalala, kung pinalampas mo yung maraming mga pagkakataon, siguro pwede nating pagnilayan ngayon at tingnan sa ating sarili. Bakit hindi ko kayang maglaan ng oras at panahon sa ibang tao? Ano ba ang pwedeng mangyari sa ibang tao na aking kakilala na hindi ko pinapansin, na hindi ko pinaglalaanan ng oras? At ano ang pwedeng mangyari sa akin kapag hindi ako nagbahagi ng oras sa kanila at mayroong nangyaring hindi maganda sa kanila?